Morning guys, magpapakain tayo ng bayawak.
Ayan guys, dalawa na sila oh. Ayun oh. Dalawa na sila naghahabulan guys oh. Ayun, naghabulan sila. Laki. Ayan na guys, ayan na guys oh. Ayan na. Ayan guys oh. Ayan. Hindi pwedeng hindi kita kakainin. Kakainin kita. Gutom na gutom na ako guys. Ayan, sabi ng bayawak, gutom na gutom na ako. Ayan. Ayan mga kantes, kita niya mga kantes. Oh. Ayan oh. Ayan mga kantes, nakikita niyo. Parang magiging tatlo na sila. Ayan, ay nagpanatan sila mga kantes. Kita niyo. Parang mga buhaya.
Yung pagkain nila itinali ko sa tansi mga ka-hunters.
Ayan mga kantes. Tatlo yan sila mga kantes. Ayun yung isa. Ayun oh. Nag-aaway sila dun sa pinapakain ko. Lumapit ka na. Grabe, laki ng bayawak, parang buhaya. Ayan guys oh. Oh. Ayan oh. Laki niyan. Hawak ko. Ayan oh. Naamoy niya yung pinain ko. Pambahog ko yan sa kanya. <laughs> Pag, pag naabot niya, pambahog ko sa kanya. Hintayin natin yung maraming mga kasama niya. Meron pa dyan mga hunters, eight kilos. Mga hunters, hinahanap niya yung ano. Hinahanap niya yung bahog sa taas. Ayan, shoutout niya pala kay Tantan. Ayan, Tan oh. Mga alaga ko yan dyan. Minsan marami yan. Maliit lang yan. Nasa ano pa lang yan, mga siguro mga tatlong kilo yan. Yung eight kilos wala pa dyan.
Shoutout nga pala kay Warley na taga-Talang.
Guys, tingnan nyo guys. Yan na guys. Yan na guys. Yan na. Tingnan nyo guys. Ay, nakakatuwa guys. Guys, nakakatuwa guys. Agad ang paglaro guys ah. Ah. Ah, guys. Guys. Guys, nakakatuwa. Guys. Guys. Ayan guys, nakakatuwa guys.
Ayan guys. Guys. Katawa guys. Ayan guys, nakakatuwa guys. Ayaw bumitaw. Ah, nadali niya guys. Nakuha niya yung ano guys, yung yung laman, nakuha niya. Meron pa. Yung isda, hindi pa niya nakukuha. Ayan guys. Ayan na naman siya. Ayan guys. Ah. Ayan guys. Ah. Ayan ah. Ayan guys. Ayan. Ayan na guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Ayan na. Nakagat na niya guys. Ayan na. Ayan na. Ayan na guys. Nakagat na niya. Ayan, kinagat na niya guys. Oh. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Kinagat niya na guys. Oh. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Nakakatuwa guys. Ayan guys. Ayan na. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Tinatira na niya. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan naman guys. Oh. Ayan, laki niya guys. Ayan guys. Ayan. Ayan o. Kita niyo laki guys. Ayan o. Ayan guys. Ayan o. Ayan guys. Ayan guys. <laughs> Tinitira niya guys. Wala ka to. <laughs> Hindi niya alam. Kasi hinihila ko guys. Ayan. <laughs> Ayun o. Dalawa na sila naghahabulan guys. Oh. Ayun, nag Ayan na guys. Ayan na guys. Oh. Ayan o. Ayan guys. Oh. Ayan. Hindi pwedeng hindi kita kakainin. Kakainin kita. Gutom na gutom na ako guys. Ayan, sabi ng bayawak, gutom na gutom na ako. Ayan o. Kita niyo. Ayan o. Tatlo na sila. Ayan, ay nagpanatan sila mga hunters. Kita niyo. Para mga buhaya. Kaya ako na yan sa'yo.
Para sila nagre- nagre-wrestling guys sa tubig. <laughs>
Ayan, tinira na siya mga hunters. <laughs> Ang bilis nun. Hindi ko kaga nakita. Ang bilis.